Catriona Gray nanawagan ng tulong para sa operasyon ng mga batang may bingot.
Para sa aking balitang showbiz, humihingi ng tulong ang dating Miss Universe na si Catriona Gray para sa mga batang may bingot ngayong 2025. Sa kanyang Instagram account, nagpost ang beauty queen ng video na humingi ng financial help para sa Smile Train Philippines, ang grupong nagpapaopera ng mga batang may bingot. Ayon kay Catriona, 5 taon na siyang global ambassador ng Smile Train Philippines at masyadong malapit sa kanyang puso ang ginagawa ng mga ito na nagpapabalik ng sigla ng ngiti sa mga batang may cleft palate. Sa kanyang panawagan, sinabi nito na, "Join me in giving the gift of smiles. My birthday is coming up and once again, I'm hosting a birthday fundraiser for the benefit of Smile Train Philippines." Sinabi pa nito na maraming pagsubok ang dinaranas ng mga batang ipinanganak na bingot tulad na lamang ng pagkain, paghinga at pagsasalita. Ngunit higit sa lahat, malaki umano ang epekto nito sa kanilang self-confidence at self-esteem. Dagdag pa ni Catriona na nagbibigay ng libreng operasyon ng Smile Train sa mahigit 90 bansa sa buong mundo at ang mga donor umano ang dahilan kaya't nagiging posible ang naturang advocacy. Sinabi pa ng Beauty Queen na sa mga gustong magbigay ng tulong, i-email lamang sa kanya ang proof of donation deposit slip sa catriona.info@gmail.com kung saan ang minimum donation umano ay 2,500 pesos at bilang kabayaran sa donasyon ay gagawa raw siya ng personalized video greetings para sa mga magdodonate. Lahat umano ng donasyon ay mapupunta sa pagbibigay ng libre at comprehensive cleft care sa mga batang apektado ng cleft.